Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Pisces, para sa ika-12 ng Marso, 2025. Ngayong araw, ang enerhiya ng Sansinukob ay nakahanay upang gabayan ka, minamahal na Pisces. Ang iyong likas na kakayahan na makaramdam ng malalim at tunay na koneksyon sa ibang tao ay mas titindi, kaya naman maaari mong maramdaman ang masidhing pagnanais na pagnilayan ang iyong mga damdamin. Ang iyong puso ay puno ng pananabik para sa mas makabuluhang ugnayan, at ngayon ay isang magandang pagkakataon upang pag-aralan ang lalim ng iyong emosyon at kung paano ito nakaapekto sa iyong relasyon sa iba. Hayaang ang damdaming ito ang magtulak sa iyo na mas pagtuunan ng pansin ang iyong pakikisalamuha sa mga mahal mo sa buhay. Sa pamamagitan nito, maaari mong matuklasan ang mga bagay tungkol sa iyong sarili at sa iyong mga relasyon na hindi mo pa lubos na nauunawaan noon. Ang isang pagninilay sa mga nakaraang pangyayari, sa mga nasabing salita, at sa mga di nasambit na damdamin ay maaaring magbukas ng bagong perspektiba kung paano mo dapat harapin ang hinaharap. Ang pag-unawa sa iyong emosyon ay susi sa mas matibay at mas makahulugang relasyon sa mga taong mahalaga sa iyo. Habang ang buwan ay mahinhing nananahan sa ilalim ng Virgo, hinihikayat kang ituon ang iyong pansin sa mga maliliit na detalye na madalas na hindi napapansin. Ang pagiging maingat sa maliliit na bagay ay makakatulong sa iyo upang magkaroon ng mas malinaw na pananaw sa mga pangyayari sa iyong buhay. Minsan, sa ating pagmamadali, nalalampasan natin ang mga mumunting senyales na may mahalagang ibig sabihin. Sa araw na ito, pagsikapan mong bigyang pansin ang mga simpleng bagay, isang ngiti mula sa isang estranghero, isang mensaheng puno ng pagmamahal mula sa isang kaibigan, o ang paraan ng pagsagot ng isang tao sa iyong mga tanong. Ang mga bagay na ito, bagamat tila hindi ganoon kalaki, ay maaaring may dalang mahahalagang mensahe mula sa sansinukob. Subukang pagmasdan ang iyong paligid at obserbahan kung paano nakikipag-ugnayan sa iyo ang mundo. Ang iyong pagiging sensitibo sa enerhiya ng iba ay magbibigay sa iyo ng mas malalim na pang-unawa sa mga nangyayari sa iyong paligid. Maging bukas sa posibilidad na ang maliliit na kilos ay maaaring magdala ng malaking pagbabago sa iyong pananaw at disposisyon.
Sa iyong pakikitungo sa ibang tao, tandaan na ang kabaitan at paggalang ay magdadala sa iyo sa tamang landas. Hindi lahat ng tao ay magbibigay ng parehong enerhiya na ibinibigay mo, at maaaring may ilan na magdudulot ng pagkadismaya o hindi inaasahang mga sitwasyon. Sa halip na magpadala sa negatibong emosyon, piliin na manatiling mahinahon at mapayapa. Ang iyong kakayahang kontrolin ang iyong emosyon ay isang regalong makakatulong hindi lamang sa iyo, kundi pati na rin sa mga taong nasa paligid mo. Ang bawat pakikisalamuha ay may dalang enerhiya, ang pagpili ng pagiging positibo at mahinahon ay makakatulong upang mapanatili ang iyong panloob na kapayapaan. Sa halip na gumanti ng hindi maganda sa mga taong may negatibong intensyon, gamitin ang iyong mataas na antas ng pang-unawa upang maunawaan ang kanilang pinagmulan. Ang pagiging mahinahon sa harap ng pagsubok ay magpapalakas sa iyong karakter at magpapalalim sa iyong kakayahang magmahal at magpatawad. Ngayong araw ay isang pambihirang pagkakataon para sa pagsasama-sama at sama-samang tagumpay. Magsama ng mga taong may parehong pangarap at adhikain at hayaang ang inyong pinagsamang lakas ay magdala ng mas matataas na ambisyon. Ang kooperasyon at pagsasama ng ideya ay maaaring humantong sa mas malalaking tagumpay. Sa pamamagitan ng pagtutulungan, maaaring magkaroon ng mas malinaw na direksyon at mas mabilis na pag-abot sa mga layunin. Huwag matakot na lumapit sa iba at ipahayag ang iyong mga ideya. Ang pagsasama ng iba't ibang pananaw ay maaaring magbigay liwanag sa mas mabisang solusyon at mas magandang resulta. Ang pagbuo ng isang solidong koneksyon sa iba ay maaaring magbukas ng mga pintuan patungo sa mga bagong oportunidad. Sa pamamagitan ng pagbabahagi ng iyong mga pangarap at layunin, makakahanap ka ng suporta mula sa mga taong handang tumulong sa iyo upang maisakatuparan ang iyong mga adhikain. Mahalaga rin sa araw na ito ang pagbibigay ng oras para sa iyong sarili. Ang iyong damdamin ay maaaring puno ng enerhiya mula sa iba't ibang pakikisalamuha, kaya't mahalaga na bigyan mo rin ng oras ang iyong sarili upang makapagpahinga at makahanap ng balanse. Subukan mong ayusin ang iyong personal na espasyo at palibutan ang iyong sarili ng mga bagay na nagbibigay ng inspirasyon at kapanatagan. Ang isang maaliwalas at maayos na kapaligiran ay maaaring makatulong sa iyong emosyonal na kagalingan at pagkamalikhain.
Maaari kang maglagay ng mga bagay na may kahulugan sa iyo, tulad ng mga larawan, sining, o anumang bagay na nagpaparamdam sa iyo ng saya at kapanatagan. Ang pagbibigay ng oras sa sarili ay hindi nangangahulugang pagiging makasarili, sa halip, ito ay isang mahalagang hakbang upang mapanatili ang iyong lakas at kalinawan ng isipan para sa mga hamon na darating. Pagdating sa swerte, ang iyong maswerteng kulay sa araw na ito ay bughaw at lunti. Ang bughaw ay sumisimbolo ng katahimikan, linaw ng pag-isip, at komunikasyon, kaya naman mainam itong gamitin upang mapanatili ang balanse sa iyong emosyon at upang magkaroon ng mas malinaw na pagpapahayag ng damdamin. Samantala, ang lunti ay kumakatawan sa bagong simula, kasaganaan, at kalusugan, isang paalala na sa bawat araw ay may bagong pagkakataon upang mapabuti ang ating sarili. Isama ang mga kulay na ito sa iyong kasuotan o sa iyong paligid upang mas palakasin ang positibong enerhiya. Ang pagsusuot ng mga kulay na ito o paggamit ng mga bagay na may ganitong mga kulay ay maaaring makatulong upang mas mapanatili ang balanse at positibong enerhiya sa buong araw. Ang iyong maswerteng numero ay 2, 9, at 20. Ang dalawa ay sumisimbolo ng balanse at pagkakaisa, ang 9 ay nagdadala ng enerhiya ng espiritual na kaliwanagan, at ang 20 ay isang paalala na ang pagtitiyaga at dedikasyon ay may gantimpala sa tamang panahon. Maaari mong gamitin ang mga numerong ito bilang inspirasyon sa paggawa ng mahahalagang desisyon ngayong araw. Maaari mo rin itong gamitin bilang gabay sa pagpaplano ng iyong mga layunin upang mas mapadali ang iyong paglalakbay tungo sa tagumpay. Isa pang maswerteng gawain na maaari mong gawin ngayon ay ang pakikinig sa malumanay na musika o pagninilay-nilay sa isang tahimik na lugar. Ang ganitong gawain ay makakatulong sa iyo upang mas lalong mapalakas ang iyong koneksyon sa iyong panloob na sarili at mas maintindihan ang iyong mga damdamin. Ang pagiging bukas sa iyong emosyon ay magdadala sa iyo sa mas malalim na koneksyon sa iba at sa iyong sariling pagkatao. Ang pagkakaroon ng oras para sa introspeksyon ay isang mahalagang hakbang sa iyong patuloy na pag-unlad at pagpapabuti ng iyong emosyonal na kalusugan. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng ilang sandali upang pag-isipan ang mga aral na natutunan mo. Anong mga bagay ang nagbigay sa iyo ng inspirasyon? Anong mga damdamin ang bumalot sa iyo at paano mo ito hinarap? Ang araw na ito ay isang paalala na bawat araw ay may bagong oportunidad upang matuto at lumago. Ano man ang iyong mga pinagdaanan ngayong araw, tandaan na ang buhay ay isang patuloy na proseso ng pagbabago at pagkatuto.
Habang patuloy kang naglalakbay sa iyong landas, tandaan na ang iyong pagiging sensitibo at malalim na pag-unawa sa damdamin ay isang natatanging regalo. Huwag matakot na yakapin ang iyong tunay na sarili at gamitin ang iyong kakayahan upang magbigay liwanag sa buhay ng iba. Magtiwala sa iyong lakas at sa iyong kakayahang makamit ang iyong mga pangarap. Ang mundo ay puno ng mga posibilidad, at ikaw ay may kakayahang gawin ang mga pangarap mong maging katotohanan. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.